Way to La Plaza. Nag-aantay pa lang ako ng bus. Thank you. Madaming tao kasi umuulan. Matagal nang hindi ako nag-Tori Q. So, let's go. Dito na ako ngayon sa Tori Q. Tori Q na naman. Yes, please. No seaweed. Thank you. Sorry. <laughs> She didn't hear me. <laughs> Uh, chicken ball, please. Can I have two? And then, and then
Uh, yeah, can I have uh, less sauce and no pickles?
this. Uh, yeah, asparagus. And then this one. Kain tayo. Kain tayo. Napadami ako ng napadami ako ng lagay nito. Lagyan ko pa. Kain. Chicken ball. Dito ako ngayon sa Ayon. Kanina hindi ako makatulog kaya tagal pa akong ano nag nag-ayos. Chicken karaage. Meet ko sana yung pinsan ko ngayon kaso ano, busy siya sa simbahan simbahan nila. Iglesia ni Cristo kasi. Napaka-salty nito oh. Asparagus, pork with asparagus. With pickle na siya para hindi ma hindi, hindi masuya. Grabe ang alat nito oh. Chicken karaage.
Sakit ng ulo ko, hindi ako makatulog kanina, kaya ayun. Tapos na ulan. Naka-ready na ako, tapos na ulan. Inantay ko na naman nag inantay ko na naman maghuminto. Saka ako lumabas. Mm. Since andito <clears throat> since andito yung Daiso, dadaan ako doon. May titingnan lang ako doon. Tapos na. Tara sa Daiso. Dito ako ngayon sa Daiso. Ang cute nito. Na ano na siya ng crochet. Parang Japan Home sa atin. Japan Home sa ba sa atin? Parang, oo. Andito kaya yung hinahanap ko, yung yung stick na pang curtain. Yung may, ex, may extension, pwedeng extension siya. Kailangan kong ipadala yun para sa ano, sa lababo. Lababo sa bahay. Mm-mm. Uy, may salaan. For oil or for coffee? Walang cover. Walang takip. Pwedeng paglagyan ng used oil. Ah, kape. Kape pala. Ito yung mga sagatan ng... Ito yung mga salaan ng ano, coffee.
Sabi nila noon, dito sa Daiso, two dollar. Isang ganito or any of uh, item, two dollar. Pero hindi. Nakakaanong mag, ano, mag-video dito kasi may music and then daming tao din. Ito yung pag-anuhan ng damit pag maglaba ka. Bra ata to. Lagyan ng bra. Bra, bra. Bakit mas masakit mata ko dito? Parang parang may mas mal, parang may malakas na chemical na ano against sa mata ko. Ang dami oh. Mga organizer. Ang ganda nito. Ting. Maganda dito magbili ng organizer. Ayan oh. Ito yung pa <clears throat> pwede sa ref. Lagyan ng mga maliliit na bagay. Para organize yung sa loob. Ito naman baking baking place. Ito siya. Yan. Baking place. Oh, may ano. Ito yung pag-ano ng ice. Lagay dito yung tubig para maging ice. Ito pa oh, ang cute nila. Magkano kaya? Punta ko doon, iniscan mo ay five dollar pala. Dito naman para sa mga bata, pang Halloween stuff. Ayan. Ito. Bakit ako papasok? Hindi naman Halloween. And then mga cards. May paglagyan ng regalo. And then, paglagyan ng mga goodie bags. Pag may birthday. Ayan. Mga plastic. Lagyan mo ng chocolate, books, para sa mga bata. Then ito naman, yung mga ano, pag may pasalubong kang or paglagyan ng birthday gift. And then kapag magbigay ka ng wine, may bag dyan. Tinatapon lang namin.
Tinatapon namin sa bahay kasi hindi naman kailangan nila amo. Ito yung mga ribbons, mga pang ano ng party. Tingnan niyo, ang ganda. Ito continuation niya. Saan ko kayo makikita yun? Ito yung mga fake flowers. Mga pang decoration. Fake flowers. Ayan. Tapos dito naman, for garden. garden. O mga, o mga bucket. Tapos paglagyan ng mga tools. Pang gardener dito sa side na to. Hindi ko mahanap yung hinahanap ko. Ah, dito. Oh, ito yung rod. Ito na siya. How long kaya ito? Magkano kaya ito? Ay, nahanap ko na rin. Ito siya. Pero parang maganda kaya to. Ito oh, yung stick na sinasabi ko. Ito yung pares niya. Pwedeng pang ano ng ito oh. Yung sa kurtina sa loob ng banyo. Ito yung pares niya. Ito yung ano, yung extendable. Ma-extend na ano, stick. Idikit yan sa wall. Wall to wall. And then, pwedeng i-lock. And dito yung ano yun. It, yan oh. I-twist mo lang yan para tighten, to tighten the thing. Para malak siya. Ah, bili ako ng baka dalawa. Ay, dito. Pwedeng ma-, pwede yung maliit din. Oh. Madami pa pero ano, nahanap ko na yung nahanap ko. So, balikan ko yun. Ito yun, ito naman oh. Organize. Yung bag na ano, plastic to. Para maliit yung, liliit yung damit. And then, may mga makeup din dito. Ayan. Yan lang ang video ko ngayon, guys. So, maraming salamat sa panonood. And see you on my next one. Keep safe. Bye!